Shaila Rebortera posibleng kasuhan dahil sa pagpupost ng mga pribadong mensahe ni Rob Gomez. Nagkalat ng mga maling impormasyon tungkol sa kontrobersyang kinasasangkutan ni Rob Gomez, Bianca Manalo, Herlene Budol at Pearl Gonzalez. Dahil sa mga unauthorized uploaded social media conversations nila na pinaghihinalaang kagagawan ni Shaila Rebortera, ang dating karelasyon ng aktor. Mali ang akala ng netizens na anak ni Rob, si Gary Estrada, ang kapatid ni Gary na si Kate Gomez, ang nanay ni Rob. Hindi rin kasal si Rob kay Shaila. Naghiwalay sila 4 na buwan na nakakalipas, kaya malaya sila makipagrelasyon sa iba. Mapapansin sa kumalat na screenshot ng palitan ng mensahe ni Rob at Bianca na tila edited ito dahil ang mga text lamang ng dating beauty queen ang mababasa. Wala ang mga sagot ng kontrobersyal na aktor. Isang expert sa technology na nakausap ng Cabinet Files ang nagsabing may mga app at website na pwedeng makagawa o makabuo ng fake conversation. Hindi pa nagbibigay ng pahayag si Bianca tungkol sa nabanggit na kontrobersya at parang hindi siya apektado dahil sinusulit niya ang pagbabakasyon sa ibang bansa. Kung gugustuhin ni Bianca na mabswelto siya sa maselang usapin, pwede niyang ilabas ang kabuuan ng pag-uusap nila ni Rob. Sinabi ng mga saksi sa kaguluhan nangyari sa pagitan ni Rob at Shaila sa inuupahang condominium unit ng beauty queen sa Pasig City na ang driver ng aktor ang makapaglalahad sa katotohanan. Nakita umano nito ang pagsisimula ng meltdown ni Shaila. Di umano ang driver ang makakapagpatunay na inagaw ni Shaila ang cellphone ni Rob. Pinilit daw inalam ni Shaila ang password ang cellphone ni Rob at in-upload sa social media accounts ng aktor ang mga pribadong usapan. Na isang paglabag sa Data Privacy Act of 2012 o Republic Act No. 10173. Ayon sa isang advisory opinion ng National Privacy Commission, ang pagpupost o pagbabahagi ng screenshot ng isang pribadong pag-uusap na kinasasangkutan ng personal na impormasyon ng walang pahintulot ng mga partidong kasangkot ay maaaring parusahan dahil sa Data Privacy Act, DPA of 2012. Sa ilalim ng DPA, makukulong ng 1 hanggang 3 taon at magmumulta ng 500,000 hanggang 1 milyong piso ang sinumang maglalabas ng mga personal na impormasyon.
Kung ang sensitibong impormasyon ay sinama sa binahaging pag-uusap, makukulong ng 3 hanggang 5 taon at magmumulta ng 500,000 hanggang 2 milyon ang mga lumalabag sa batas. Maaaring mag-chain ng reklamo sa National Privacy Commission at magsampa ng kaso sa korte ang mga biktima na pwedeng humingi ng danyos dahil sa mga paninirang ginawa sa kanila. Lumang mensahe ni Herlene Budol laban sa mga kabit, binalikan ng mga netizens. Ang isang tweet mula kay Herlene Budol ay hindi tumatanda sa gitna ng kontrobersyang kinakaharap dahil sa pagbubunyag ng isang individual na nag-access sa mga social media pages ni Rob Gomez. Makikita sa mga post ang diumano'y pag-uusap ni Rob at Herlene na nagpasiklab sa mga espekulasyon na may relasyon ng dalawa sa gitna ng relasyon ng aktor kay Miss Millennial 2018, Shaila Rebortera. Samantala, hindi napigilan ng mga netizens ang pag-uusap tungkol sa tweet ni Herlene noong November, kung saan pinuna niya ang mga taong may relasyon sa mga kinuhang individual. Pinagtawanan ng ilang netizens ang post ni Herlene at may mga humiling pa sa kanya na burahin ang mensahe dahil hindi siya karapat-dapat na punahin ng mga mistress. Matatandaang tinanggi ni Herlene na may relasyon sila ni Rob.